Hello, magandang araw sa inyo mga idol. May nagtatanong po kung paano daw mag-download ng effects sa ating CapCut. Kasi ang ibang CapCut wala pong sound effects. Let's go tayo mga idol, tutorial tayo. Unang gawin natin mga idol, pumunta tayo sa Vidmate. Dapat may Vidmate apps kayo. Dapat may Vidmate apps kayo. Tapos kung wala, pumunta kayo sa Play Store. Dito Play Store mga idol. Ito Play Store. Download kayo ng Vidmate dyan. Tapos, open natin ang Vidmate. Ayan. Tapos search natin. Search natin mga idol. Katulad ng mga sound effects ng pangpani, ito, search tayo ng katatawanan. Ano, no? Laugh sound effect. Ayan, nandito na mga idol. Tapos play natin ha. Ayan mga idol. Tapos pag mamili ka, i-scroll mo lang, ganoon, mili ka dyan. Ayan. Ito. Ganyan mga idol, sound effect yan. Tapos ito, tulad nito. Oh, sound effect yan. Kita nyo itong pula mga idol, itong download. Download. Ayan mga idol, download ha. Click natin download. Download. Oh, naka-download na po siya. Dapat video ang download natin. Lumabas ang video dyan. Ayan mga idol. Download video. I-download natin. Ayan, naka-download na po siya. Tapos done natin. Tapos back tayo mga idol. Back natin. Ang yung dinownload natin mga idol, automatic siyang pumunta sa ating video apps. Ito yung video apps natin. I-open natin. Ayan. Ayan, nandoon na siya mga idol. Nasa pangunahan po ito po mga idol. Oh. Ito. Tapos i-play natin. Ayan mga idol. Tapos ang tanong ninyo, paano siya ma-download papuntang CapCut? So ang ating dinownload na effects mga idol, automatic siyang pumunta sa video. Tapos dito na tayo sa CapCut. Ayan, CapCut mga idol. Dali lang po ito mga idol, napakadali. Skip natin kasi may advertise. Ayan. Samantala ito example mga idol, nag-upload kayo ng video na katawanan. Example nyo project. Tapos ito, ito mga idol. Lagyan natin ng effects.
Ito ang upload natin. Ito ang i-edit natin sa CapCut. Tapos kita yung audio mga idol, itong audio. Ayan. Tapos itong sounds. Pindutin. Kita nyo parang folder na sa taas mga idol. Pindutin. Tapos itong extract audio from video mga idol, extract audio from video is click ninyo. Yan, dinadala tayo sa ating video. Ito na mga idol. Ito na yung ating kuan video. Ito yung dinownload natin kanina mga idol, itong apps na to. Ayan.
No, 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 no.
Tapos nakita yung add mga idol, itong sa ubos add. Pindutin. Ayan, automatic na mga idol. Ito mga idol, folder to siya para sa mga effects. Ito marami na po ako ito, naka-download na po ako. Ito na po ang ating dinownload. Ito nasa pangunahan mga idol. Ayan.
No, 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 no.
Nandun na si mga idol. Pag mag-add kayo ng effects mga idol, lagyan natin ng effects ng ating edit. I-plus lang natin itong, pindutin natin yung plus. Ito yung add ba, add plus. Ito yon. Ayan, meron na siyang effects mga idol. Tingnan oh. Ayan, ganun lang kadali mga idol. Tapos, ganyan lang po siya kadali mga idol. Maraming salamat po mga idol. Sana mag-subscribe po sa aking video mga idol. Maraming salamat.